Yun. Good morning. Dito po tayo sa maisan. Ito po yung tinanim last Sunday. At yan naman pong green. Yan po yung tinanim nung March eleven. Halos two weeks po yan ang pagitan. Ayan po. Ito po yung March eleven. Yan na po yung green na yan. So kaya po tayo napabisita ngayon dahil kung tinignan ko po yung forecast ng Google, ang sabi po kasi niya dun, may ulan po ng March, uh, ano na kasing date yun? May ulan po sa Friday. Eh, ang problema ko po, nataon sa semana, sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Yun ang po ang problema ko ngayon. Dahil kaming Ilocano, da kaming Ilocano, kitang kami agubra iti kastang aldaw. Ta no kano masugat ka, kadagitang aldaw gamin kaya nabayag agimbag. So, pinuntahan natin ngayon para makita kung pwede na po siyang abonohan. So, pwede na po. Ang problema lang yung nataon sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. So baka bukas titignan natin kung makakakuha tayo ng mga estudyante na mag-aabono. Kasi sa pag-aabono po kasi pag sa side dress ng ganito, mas maganda po yung mga bata. Para pang-allowance na rin, and then mas mabilis po silang mag-abono ng mais kumpara sa mga may edad. Mas maliksi po sila. Ayan na po yung fifteen days nating mais. Kailangan na rin po nating mag-spray. So baka pagsabay-sabay na natin bukas kung sakasakali. Not yet sure dahil wala pa akong nakakausap na mag-i-spray o mag-aabono. Wala pa rin naman po tayong abonong nakahanda. May urea pero walang wala po akong hahalong sixteen twenty. So kailangan kong puntahan pa ngayon. <clears throat> Ayan po. Ayos na po to sa fifteen days. Ayan po siya. Oh. Kasabay na rin po ng damo. So para walang kaagaw yung mais, kailangan na nating sprayan ng glyphosate. Maganda po itong Healer one oh two. Wala, hindi po siya talaga inuud. Kung meron man, uh, sa isang daang puno siguro, Baka isa lang, dalawa, ganun. Napakaganda po yung distansya ng pagkatanim. Nataon po kasi ito ng naitanim ng Sunday po ata yun nun. Tapos after may tanim, umambon. So timing na timing po yung pagtatanim natin. Ayan po siya. Sa kabila po nito, yung yung tinamnan ng one one eight. Ito po. Ah, palayan. Ah, wala po na, wala pa po pong tubo yan kasi two days pa lang po ngayon. Ah, magkatabing magkatabi. Ayan. So update ko po uli kayo kung matutuloy po kami ng pag-aabono at pag-i-spray. Basta may makuha po tayong tao. Uh, gagrab po na, gagrab ko na po yung time na may ulan para agad matunaw po yung abono, para siguradong matunaw dahil El Nino po ngayon. Hindi ko na po siguro ipopostpone yung pag-aabono. Kailangan na pong mailagay para siguradong matunaw. Yun lang po. Uh, thanks for watching, mga kasaka.